Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, SPORTS REACT PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gumagawa na nga po ng paraan si James Harden para mapalakas ng Los Angeles Clippers ang kanilang chemistry. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang liyamado nga po agad ng Los Angeles Lakers laban sa Philadelphia 76ers. Naputol na nga po mga katrops ng Los Angeles Clippers ang sunod-sunod na pagkakatalo at pagbagsak ng kanilang team sa standings ng Western Conference matapos nga po silang manalo sa kanilang huling game kahapon laban sa Portland Trail Blazers. At pero kasabay nga po ng kanilang pagkapanalo ay inulan na rin naman nga po ng sari-saring katanungan at pambabatikos ang kanilang superstar na si James Harden matapos nga po nitong subukang sabayan at supalpalin ang ginawang 3-pointer ng kanyang teammate na si Kawhi Leonard sa third quarter ng kanilang laro habang tambak nila ang Blazers. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ni Harden sa kanyang post-game interview, sinubukan lang naman nga na po niyang magbigay ng kaunting adjustment sa kanilang kupunan. Alam rin naman nga po ninyo mga katrops na hindi nga po naging maganda ang nangyari sa kanilang team sa kanilang mga nagdaang laro sa sunod-sunod nga po nilang pagkatalo, kaya sinubukan lamang nga po niya na gumawa ng magandang vibe sa kanyang mga teammates. Mas maganda nga na po sana kung naipasok ni Kawhi Leonard ang 3-pointer, ngunit kahit na ganon ay nagbigay lamang nga po siya ng isang bagay na ikakatawa at ikaka-excite ng kanyang mga kakampi. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang liyamado nga na po agad ang Los Angeles Lakers laban sa Philadelphia 76ers. Pagkatapos nga po mga katrops ang halos 3 araw na bakasyon ng Lakers, ay kakalabanin na nga po nila bukas ng umaga ang kupunan ng Philadelphia 76ers na kakagaling pa lang sa pagkatalo kahapon laban sa Phoenix Suns. At bago pa man nga po magsimula ang kanilang bakbakan, ay inanunsyo na nga po ng mismong kupunan ng 76ers na hindi nga po dito maglalaro ang kanilang mga players bukas na kinabibilangan ni Kai Jones, Robert Covington, De'Anthony Melton at ang kanilang dalawang superstar na sina Tobias Harris at Joel Embiid sa pagtatamo nga po ng injury sa kanilang mga pangangatawan. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Kagaya nga po sa Lakers ay underman rin naman nga po dito ang 76ers. Ngunit mas liyamado pa rin nga po dito ang Lakers since maglalaro pa rin nga po sa kanilang lineup ang kanilang mga main superstar na sina Anthony Davis at LeBron James at magbabalik pa nga po sa kanilang team si Cam Reddish. Kaya maaari na nga po itong samantalahin ng Lakers upang makakuha ng panalo ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, SPORTS REACT PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.